Mo ng shampoo mo, nanay.
Po.
Para hindi na kasi, kasi hinanap kita nung di naman kita nakikita. Di ba sabi ko pa nga pati siya na tsinelas mo. Oh. At least ngayon magka-partner.
Hindi, talagang ganito na sinelas ko.
Hello mga ka-L B, good morning, good afternoon, good evening sa lahat po ng viewers. Tabi tayo.
Ay, nahanap mo ko?
Opo. Ilang beses na ako nagpunta dito.
Nasaan na? Nasaan na?
Napamigay ko na. Ang tagal mo kasi. Ilang beses na ako nagpunta dito. Nahanap kita.
Eh, busy-busy minsan.
Saan ka na naman ka-busy-busy mo? Saan ka na naman galing? Dito tayo na yung init. Ha?
Walis ako ng kalsada.
Nagwalis ka ng kalsada. Saan ka nagwalis?
Westminster?
Ah, saan yun? Saan ka da?
Diyan sa may tapat natin, katabi ng bodega ng chemical.
Ah, doon ka nagwalis. Magkano naman sinahod mo?
Wala akong sahod, binibigyan lang ako hanggang singkwenta.
Hmm. Bigyan na lang kita ng pambili mo ng shampoo.
Ikaw, nasa sa'yo.
<laughs> Sayang, niready ko pa naman, alam mo. Niready ko. Tagal-tagal mo magpakita sa akin. Sabi mo, nandiyan ka lang. Hmm.
Ayaw mo, nasa naman pupunta ako rito.
Eh, ke- tapos wala naman ako. Hindi tayo pinagtatagpo, pero tinadhana. <laughs> Bibili ka na ng, ano yung pagkain mo, Nay? Pagkain yan?
Binigay sa akin yung ano doon, yung, yung madre na papauwi.
Yung guard na paborito mo. Ah, madre naman. Ah, kala ko.
Yung papauwi.
Kala ko yung guard na naman.
Inabot sa akin doon sa ano, sa taxi.
Ah, okay. Di ba?
Pag, pag, pagbaba, pag, pag, sakay, dumiretso pa palabas doon sa gate.
Ah. Opo, binigyan ka.
Binigay, binigay sa akin ito, tinapay.
Ah. Binigay ko kasi doon sa isang nanay yung ano, yung meron din siyang mga mga bahay-bahay. Tapos yun, binigay ko yung shampoo, oo.
Ay, ba?
Yung sabon. Ini, ang tagal kita, siguro mga one month na tayong hindi nagkita.
Nandun kasi ako sa bahay.
Ah, hindi ka na nalalagi dito.
Bawal sa sa harapan na.
Ah, sa harapan. Hindi na, hindi ka na nagpupunta dito, bihira na lang. Bihira ka na lang po nagpupunta dito.
Hmm.
Hmm. Ayun lang.
Pag pupunta ako rito, halimbawa, Huwebes, pagsamba ng Katoliko at saka Iglesia, lumalabas talaga ako rito. Kaso nga lang, inaaway ako ng mga bata na taga Don Pepe.
Ah. Bakit nga?
Hinahabol nila ako rito ng bato.
Ay, ganun?
Eh, dyan Ako nakaupo.
Oh.
Mamaya-maya, mga walong bata, may dala-dalang pamalo, papaluin ako sa puwet.
Ah. Huh? Bakit naman?
Ewan ko sa mga bagong yun.
<laughs> Grabe naman, wala ka namang ginagawa eh. Di ba?
Kaya sinusumbong ko na lang dito sa gwardiya.
Sa guard, opo. Kaya yun. Eh, bibigyan na lang kita ng pambili mo ng shampoo mo. Ha?
Ay,
Shampoo mo, may, may ano ka pa ba? Shampoo, sabon, ganon? Shampoo, sabon? Panlaba? Panlaba? Shampoo, sabon lang, Nay. <laughs> Yan lang pambili mo ng shampoo mo, nanay.
po.
Para hindi na kasi, kasi hinanap kita nun, di naman kita nakikita. Di ba sabi ko pa nga pati channel tsinelas mo, oh. At least ngayon magka-partner.
Hindi, talaga ganito na si Meras ko, luma-luma na to. May bago ko, mataba nga lang, kaso ang inano ko, baka matapilok na naman ako.
Opo. Manipis, opo. Opo. Kaya nga, at least ngayon magka-partner, dati hindi. Di ba? Dati magkaiba violet and blue. Ngayon, okay yan. Pabili mo muna ng shampoo mo hanggang hindi ulit ako nakakabili. <laughs> Pero naka-ready na yun. May sabon, may shampoo, may cologne pa yun, may toothpaste pa. Eh, hindi kasi kita nakita.
Kailan po dadalhin?
Ayun nga, hindi nga. Hindi ko rin mapapangako sa'yo.
Oh, sige, bahala.
Sige, nanay. Sige po. Ay, Ate May Flor. <laughs> Sige, Ate May Flor. Eh, yun lang eh. Hindi ko na nadala eh.
Po.
Eh, ngayon kita nakita, kaya yun. Sige, Nay. Eh, si Ate May Flor. Yun ang pagka-sexy-sexy mo pa naman. Ha?
Po.
Sige po, bye-bye. Sa muli natin pagkikita. Sana magkita ulit tayo, ha?
Aha.
<laughs> Basang-basa yung likod mo.
Eh, galing ako ng L T O, may ganun lang ako.
Basa. Naglakad ka na naman. May minute ka na naman po sa ano, L T O.
May kakilala ko kasi nagsara yung dating kinain, kinakainan ko kasi.
Ah, opo. Eh ngayon, sarado ba?
Sarado na eh.
Opo, kasi hapon na din. Sige na po yan. Bili mo muna ng pagkain mo po bago mag-shampoo.
Oh.
Bye-bye. Bye-bye, Ate May Flor. Bye-bye. Kaya mo kahit, hindi ka nangalakal ngayon, Nay. Hindi ka nangalakal? Hindi ka nangalakal?
Inunahan ako nung magkakariton eh.
Ah. Eh, wala ka naman, wala ka naman dalang sako.
Matanda na ano eh, kariton.
Opo.
Dito sa may bodega dito, sa tabi ng mga pinapasukan ng mga babae.
Ah.
May dala-dalang kariton yun eh.
Ah, kaya mas nauna siya sa'yo. Eh, wala ka, wala ka naman kasing sako or ano, di ba?
Eh, inuunahan ako ng mga yun. Meron pa naman akong plastic.
Ah, oo, nakaipon ka. Sige po. Sige, sige. Bye-bye. Bye-bye po.
Out po pala kay Kuya Ford Tanaman, Sis Betty Atinan, uh, Jeline Dandid. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa ating R Papa supporter. Maraming salamat po. Thank you. Thank you po sa lahat ng viewers. Salamat.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ikay nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na iniidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.